Okay. Good morning mga kamukil, no? So katatapos lang namin mag-break. Ayan. Flooring preparation pa rin tayo. Dito sa loob, tapos na to. Yung pre-prepare naman namin ngayon, itong grahe. Yan, simula na yung pagbabakal namin mga kamukil. So sa paggagawa ng grahe, kailangan calculate natin yung pagrampa ng sasakyan na hindi sasayad yung under chassis dyan, no? At saka pinaka dapat matibayin natin kung saan yung part na mag-accelerate yung makina ng sasakyan, no, paakyat. So dito na part mga kamukil, ito yung pinahukayan ko talaga, malalim to. Tapos ito yung pinatibay ko dito. Ito. Kasi dito mag-accelerate, mag-accelerate yung sasakyan. So persado yung gulong natin pag apak dito. Uh, kaakyat siya doon. Itong part na to dito kailangan matibay, no? Pagdating dyan, yung part naman ng gulong, o kailangan yung aapakan matibay din. Yan yung isa sa pinaka-importante. Yan, umpisa na yung pagbabakal namin. Spacing ko dito mga kamungkil, fifty by fifty centimeter na yung ginagamit yung spacing dito. Um, so ito yung tatapusin nila ngayon. Tapos pati dyan, no, pina-prepare ko na rin para maisa na yung pagbuhos. Tapos uh, dito kasali sa quotation ko, so kailangan ko makausap si kliyente, no? Kasi sa trabaho, uh, may mga may dadagdag talaga yan. Kapag uh, nag-umpisa na yung construction, no, doon makikita ng ating kliyente kung ano pa yung mga dapat idagdag. So ikaw din na kontraktor, uh, lagi mo rin titingnan yung um, kontrata nyo, no? Pinirmahan yung kontrata kung ano yung mga nakapaloob na trabahuin doon. So ito dito na part, uh, labas na to sa kontrata ko, no? Yung pinakakontrata ko lang dito, loob ng grahe, papuntang loob ng bahay, hanggang buong bahay. Pati dyan sa likuran, kasali yan sa kontrata ko, no? Flooringan lang naman yan dyan. Kasi dyan dadaan yung ating uh, mga sanitary dito. Ito. Dito siya dadaan, papunta dun sa kalsada. So, ako'y aalis ngayon mga kamukil upang asikasuhin yung buhangin, simento, tapos mixer, no? Yun yung trabaho ko ngayon. So, naiplastar ko na sila dito. Kaya aasikasuhin ko naman yung part ko. Kailangan bukas nandito na yung, uh, mamayang hapon nandito na yung mixer, pati yung buhangin kompleto na kasi bukas mga kamukil magbubuhos kami. At yung imbakan ng tubig, importante talaga yun, dapat malapit sa mixer.
So, yun lang mga kamukil, yung mapapaabot ko sa inyo. Yan. So, flooring preparation pa rin tayo. Ito nakakumpak na to. Tapos maliban sa kumpak, lagi na itong dinadaan-daanan na sasakyan. Papasok dito. So, yung plano ko sana, ipapapasok ko yung buhangin dito. Kaso lang, medyo ano siya, hindi na pwedeng ipasok. So, may lugar pa naman dyan sa likod ng pile na yan. Diyan ko na lang siya ipapadam. Yung buhos kasi namin, umpisa kami dyan, papunta dito. Pagkatapos nitong main, labas na naman kami, umpisa na naman dyan, pababa dun. So ang mangyayari dito, dahil gusto ni kliyente, itong flooring dito is level dito sa loob ng bahay. Kasi pagka may mga party daw, dito niya i- i-held. Dito siya maglalatag na mesa, mga upuan. O, ang mangyayari dito, mababa to dito. Pag umuulan, may tendency papasok yung ulan dito sa garahe nila. Ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng kunting kanal doon sa gilid na yan, papunta doon. Tapos dito, magkakaroon din tayo ng kanal. Ayan, mula dito. Uh, tapon doon sa kanal na yun. No? Pati dyan, gusto ni ma'am, may ano pa dito, maliit na kanal. Ayan. Para yung tubig na, yung tubig ulan na mula dito na part, uh, hulog lang siya dito sa kanal, tatapon doon. Yun yung ano natin dito, para walang tubig na matatapon dito. Magkakaroon kasi tayo ng canopy dito. So, maliit lang yung canopy natin, nasa sixty centimeter. Pero kung sabihin ni kliyente na bubungan na lang tong part na to, another na naman, no? Uh, ano na naman tayo, uh, extra charge na naman tayo kapag ka ganyan. So, tinu, uh, tining, tinitingnan natin lagi yung ating mga kontrata, kung ano yung mga nakapaloob sa trabahuin na sa kontrata na yon, ayon po sa napagkasunduan na presyo. Sa lahat ng mga nagtatanong, labor materials po ako dito. Uh, yun madalas yung pinipili ng mga kliyente ko. Uh, halos-halos kasi may mga trabaho, may mga negosyo, no? Mga government employees. So mas mas ano nila tong ganito, labor materials. Ako na lahat nung namimili lahat-lahat, ang trabaho na lang ng kliyente ko, mag-provide na lang ng pera. At syempre, pagbibigay ng pera, may ano yan, may schedule yan kung kailan ako hihingi ng pera. Uh, dito kasi mga kamukil, uh, by down payment tayo dito. Sa down payment na yan, magpapasa ako sa iyo ng quotation kung hanggang saan yan, ano yung makikita mong trabahuin dyan. Uh, pagka na hundred percent na natin yung unang down payment, uh, pasa na naman tayo ng second payment. Ano naman yung mga inclusion na nakapaloob sa second down payment na yan.
So yung first down payment natin, ito na ng flooring, yung kulang dito, pagpo-flooring na lang. So sa Sabado matatapos to, pagpo-flooring. So magpapasa na naman ako ng work progress natin dito, natapos na tong unang down payment. So sa second down payment naman, may fifty percent na ako sa metal structural, no, sa second down payment. Kahit wala pang down payment yung metal structural, inunahan ko na siya. At least pag uh, pasa natin, naka fifty percent na tayo sa metal structural. So yung inclusion ko naman dito sa second down payment, yung roofing, gutter, uh, ceiling, tsaka double uh, walling sa pinakalabas, tsaka double walling. Yun naman yung inclusion ko. So pagka matapos yan, uh, pasa na naman tayo ng accomplishment, tapos third down payment na naman. O, ganun lang yung diskarte ko dito para hindi masyadong magulo, no? Huwag na nating paguluhin pa yung sitwasyon na kaya namang maging simple lang. So yan lang mga kamukila, naway sana sa mga baguhan pala sa kontraktor o sa pangangontrata, uh, mapagkunan nyo ng idea yung mga diskarte ko. Hindi man tayo professional, pero sinisikap ko mga kamukil na magiging maayos pa rin yung takbo ng aking pangungontrata. Thank you!